No ihaw, no uling, no laga, no tadtad anymore dito sa ating paboritong ulam na talagang nakakagana. Talagang ito yung instant na kapag ka nagki-crave ka ay talagang pwedeng pwede mo siyang magawa ng mabilisan. So meron tayo ditong sibuyas dahil ito naman ay isa sa mga nagpapasarap ng ating recipe ngayon. Tapos itong ating bell pepper, pwede rin kayong gumamit ng siling pula. So usually talaga siling pula ang ginagamit, lalong-lalo na kapag ka gagawa kayo ng pangkonsumo sa mahihilig sa sili. Pero kapag ka meron kayong bata, babies na kakain nitong ating ulam ay pwedeng-pwede na red bell pepper na lang ang inyong isubstitute. So gagamit din tayo dito ng ating green onion. So hihiwain lang natin ito ng maliliit. Dito na tayo sa ating bowl. Itong ating giniling, pwede nyo nang hugasan yan bago nyo ipagiling. Tapos lagyan lang ng asin, paminta, itong ating liquid Knorr seasoning, original flavor lang. Tapos patak-patak lang natin dyan. Tapos itong ating garlic powder. Kung wala naman kayong garlic powder ay magpino na lang kayo ng sariwang garlic or bawang. Halu-haluin lang natin. So spatula ang pinanghalo ko dito, pero dahil hindi ako na-satisfy sa pagkakahalo ko ay kinamay ko na to using gloves din para mas malinis. At make sure lang na malinis ang ating kamay kung gusto nyong gumamit ng plain na kamay. <laughs> Itong ating grill pan, or pwede rin kayong gumamit ng non-stick pan. Hindi ko na nilagyan to ng mantika ha, yung una, or hindi ko na pinahiran. So, hintayin lang natin mamutla yung ating giniling. Itong ating giniling kasi ay pure meat na yung binili ko kasi nag-iiwas kami sa taba. Pero sa mga gustong medyo matataba, ay pwede kayong magpagiling ng may mga taba. <laughs> Tapos yung excess na liquid nito, dahil nagsabaw siya, ay gumamit lang ako ng paper towel at yun ang nagsipsip niyan. So sa bandang huli, kapag namutla na yan, ay lalagyan na natin paunti-unti ng mantika para naman ito ay maprito or medyo magsunog-sunog na ganito. So ito yung gusto nating marating or ma-achieve. Sana all may nararating. <laughs> So halu-haluin lang natin yan. Yung pagka ginamit yung giniling ay medyo may taba-taba, medyo pumuputok yan at talagang dito sa part na to lalabas na yung mantika kung yun ang ginamit yung giniling. Kung plain na laman naman ay ganito lang naman, hindi siya gaanong masebo. So lagyan lang natin ng konting mayonnaise, liquid seasoning, tapos pinigaan ko lang ito ng konting kalamansi. Nasa inyo na kung gusto nyong gamitan dito sa part na to ng kalamansi. Pwede naman sa huli na or sa pagsuserve na yung paglalagay ng kalamansi. Ginawa ko palang half to para sa pagsuserve muna sa unang part. Nilagyan ko lang ng konting butter, Kewpie mayo, onion, tsaka itong ating red bell pepper, green onion at konting seasoning pa. Tingnan nyo naman, kapag ka talaga ito ang niluluto sa inyong part na ito, ay talagang amoy na amoy nyo na.
So, more sibuyas pa para sa mga mas mahihilig pa sa sibuyas. Talagang itong ating instant sisig ay hindi magpapahuli sa sarap kahit naman na instant na instant pa at mas madalian ang paggagawa. So, kapag ka nagkikrave ka, ay itry mo na to. Kung nandito ka na ay huwag kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. Nagtoppings lang ako dito ng Kewpie mayo and calamansi. Piga na natin dyan. Tapos ilagay na natin dyan at haluin natin yan. So sa mga gustong magkaroon ng sausawan, toyo mansi na may sili ay tamang-tama na dito sa ating instant sisig. Maraming salamat sa lahat. Bye-bye!